Ganyan naman tayo dito sa Pag-asa. Pagkaligayahan ng isa, kaligayahan ng lahat.
Ang Barangay Pag-asa noon, puno ng sigla, saya at pagkakaisa.
Walang makakasira sa pamilya natin, ha? Hindi ko hayaan.
Eh tayo kaya kailan naman tayo magkakaanak?
Basta huwag na tayo mawalan ng pag-asa.
Hanggang sa unti-unti itong nag-iba.
O pwede yung pera natin, lipat na lang natin sa ibang negosyo.
Pwede ko nang itayo yung gusto kong pasugalan rito sa Barangay Pag-asa.
Pwedeng pwede na, boss. Wala nang makakapigil sa atin.
Binalot ng takot at hinagpis ang puso ng mga tao.
Paano yung anak ko? Ano nangyari sa kanya? David, ano nangyari sa anak ko?
At nayanig ang kanilang pananampalataya.
Nawalan din ako ng anak. Kaya alam ko kung ano ang pinagdadaanan ng aking apo.
Subalit sa pagdating ng isang sanggol,
Baka pwedeng kami munang mag-alaga ng, ng batang to. Aalagaan namin siya ng isang parang tunay na anak.
manunumbalik ang dating sigla.
Ipapangalan namin sa kanya, Niño.
Di ka nag-iisa, sa'yo'y may nagmamahal.
Ito ang napapanahong kwentong muling bubuhay ng pag-asa sa ating mga puso.
Minsan, hindi mahalaga kung ano ang nasa isip mo. Ang mas mahalaga, kung ano yung nasa puso mo.
Ito ang mensahe ng pag-asang ihahatid ni Niño simula ngayong Lunes pagkatapos ng twenty-four oras.